Hello mga mamshi kong pretty! Ayan! Welcome again sa aking bagong vlog. So itong vlog na to, ang gagawin natin ay wala lang. <laughs> So dito sa vlog na to guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako gumawa ng drag queen wig. So itong buhok na to, ayan. So order po ito ng client po natin from Leyte, and then dito sa vlog na to, ipapakita po natin kung paano po natin gagawin ito or kung paano ko po ito gagawin. So kaya, watch nyo na po itong vlog na to. So ito guys, yung gagawin po nating drag queen wig. So ang ganda po ng wig na napili po ng ating client. Apoy-apoy yan ang design. Ayan, so pinonytail ko na po yan. Dalawang ponytail, half ponytail. Tapos ito ang i-style natin. So ayan, so dito sa vlog na to makikita nyo po kung paano po natin ito ginagawa. So ito ang mga gagamitin natin. Suklay, clip, pins, with a crocodile para ma-section natin yung mga hair. Water, ketchup, charot, glue. Glue, kailangan natin para ma-style natin ang wig. Stick, metal stick po guys, para maitaas natin ang mga buhok, mga bagay-bagay na kailangang itaas natin. So una natin gagawin, isipin natin kung anong style yung gagawin natin dito sa wig na to. So sabi kasi ng client natin is, ako na bahala dun sa design ng kanyang drag queen wig or sculptured wig po guys. So naisip ko, eto na siya. So bye! <laughs> So guys, so iniisip ko, tataas ko to ng bilog-bilog, tapos may mga ganun-ganun, anek-anek pa. Tapos lalagyan pa natin to ng stone. So ilalagay din natin yan sa vlog kung paano natin nilalagyan ng stone yan. So ngayon, tatapusin muna natin kung ano yung itsura po ng drag queen wig na to. So guys, gagamit tayo ng metal stick. Tusok natin dito muna. Ang hirap itusok. Ayan. <laughs> So ayan siya. So nakatusok siya yan dito para dito natin siya ilalagay, ikikemi natin yung mga tatayo nating wig po guys. Okay, tapos isa-section natin ito guys. Section, section lang. So isip ka kung ilang section yung gagawin mo, kung dalawa, tatlo, or apat, ikaw na yung bahala dito. So ngayon, ito iniisip ko, tatlong section siya. Ayan, isang section one, isang section two, at saka section bulok. <laughs> Ayan, section na natin yung dalawa, nilagyan natin ng Sanrio para hindi siya kung saan saan pumunta. So ito ang uunahin natin na sculpture din ilalagay natin dito. So unahin natin guys is babasain muna natin yung hair. Basahin lang natin and then suklayin. Ay siya. Suklayin natin ng bongga po guys para maiwasan yung buhol-buhol or kaya yung mga pangit na hair na kakalabasan nito. So once na nasuklay na natin ng bongga guys, lalagyan na natin siya ng glue. So ayan. Ang glue ko po guys is ketchup glue. <laughs> Charot! Charot lang. Tapos ayan. So lagyan natin ng maraming glue po guys. Ayan, tapat mo sa kanila. Ayan siya guys. Lagyan lang natin. So as in, make sure na lahat ng hair is malagyan ng, ng glue po guys ha. Para maganda yung kalabasan niya. Hindi yung parang konti lang yung glue. Hindi po siya titigas. So ayan. So ang nagturo pala sa akin ito ang aking napakapoging jowa na si Ian Garcia. Ah, diba? Okay, massage-massage lang po natin yan. So minsan kapag super lagkit na, nisprayan ko pa rin siya ng water. Suklayin ng suklayin hanggang sa umayos.
So, ayan guys. So, naayos ko na siya. May glue na siya. Flat na po yung hair. So, ngayon, i-curve na po natin ito dito sa metal stick na nilagay natin guys. So, nasa iyo lang naman yun kung anong design yung gusto mong, kung anong gusto mong ilagay. Basta't ano, ayan, pin. Ay, clip, ayan, pin. So, ayan. So, una, nilalagyan ko muna ng base na para dapat naka, nakadikit siya dito. Ayan. Tapos, i-curve natin yan dito. Ayan, and then, ayan, kailangan ninyo ng maraming ganito ha. As in, kailangan ng madaming madami. Kasi, ito yung magpapa-stay sa kinemilatik ninyo. Kinemilatik. Ayan. Oh. And then, ano ulit?
Pinso.
Mm-mm. So, dito, may isin so, dito, ang naiisip ko is bilog-bilog. Ayan. Katulad nito, guys. Ayan ang iiwasan ninyo. So, kailangan natin siyang ulitin. Kasi, pag natuyo siya, pangit tingnan. So, ayan guys. So, nakapagpatayo na tayo ng isa. So, yung kaninang ginagawa ko, ayaw niya mag-work. So, medyo tinag tumagal ako dito. Kaya kung napapansin niyo, tinime-lapse ko na lang po. Pero ayan. So, ito yung una nating natayo. So, we have three pa. So, ayan. So, dito naman sa pag-sculpture po, kung ano yung naiisip nyo or kung may inspiration kayo, yun yung gagawin ninyo. Okay? So, hindi naman sa pag-style is kailangan dun sa picture, ganun talaga kagad yung itsura. So, syempre, creativity mo pa rin po. So, ito guys, gagawin na natin ito. Ayan siya. Naglagay na rin pa ako another metal stick para mas tumayo siya ng bongga. <laughs> So, ayan. Tapusin na natin itong half. Ayan guys. Ayaw niya makisama. Nakakaloka tong hair na to. Pero laban pa rin natin. So, ayan. Lagyan lang natin ng clip.
Tingnan nga natin. So, ayan po yung unang sungay ng ating apoy-apuyan na hair. Ayan, so ito naman po yung next natin. Ayan siya. So guys, ito, talagang inikot-ikot ko lang talagang pasensya, ano, parang kailangan mong damihan ng pasensya mo kasi hindi talaga minsan sumasabay yung hair. <laughs> Ayaw niyo makisabay, nakakaloka. Kita niyo ang dami ko ng clip yan. So ito guys, papatuyuin natin to. Ayan, so kapag sobrang tuyo na siya or super tigas na siya, tsaka natin tatanggalin ang mga bagay-bagay. So ayan, nakagawa na tayo dito sa kabilang part. So ito yung design na ginawa ko. So ito guys, gagawin din natin dito. Pero it's six thirty na kasi ng gabi, so magko-close na rin kami. So itong isa na to, bukas na natin siya gagawin. Ayan, so at least ito, bukas, pagpasok namin dito sa shop, tuyo na siya. So ito na lang siya. Tapos, lalagyan pa natin ito ng iba-ibang design. Ayan, so matigas na to guys. And then, dito na tayo guys, ha, para matapos na to. So ayan, mati as in matigas na po ito. As in, so tinanggal ko na yung mga pin. So ang gagawin natin dito, kailangan natin magaya it, yung ginawa ko dito, dito sa part na to. So yung mahirap na part. Kasi, di ba, pinag-connect-connect, kung inikot-ikot ko lang to kung saan-saan. So ayun. So yung procedure nyon, kung, kung paano ko po ginawa to, ganun lang din po yung procedure nito. So ayan mga mamshi, medyo mababa yung ano natin camera, pero level. So section lang natin ulit to ng tatlo. Ayan guys, nilalagyan ko na ulit ng glue. Ayan. Huwag kayong manghihinayang sa glue guys. So ayan siya. So i-massage-massage lang natin para maayos yung lahat ng strand ng hair. So ayan na. O diba, may isa pa siya. So dalawa na lang yung ilalagay natin guys. O, diba? Sana magpantay lang kasi minsan talagang pumapaling. Pero ayan, gagawa na lang natin ng paraan. So ayan, nakakadalawa na ako. So isa na lang. <laughs> Isa na lang po guys. So mabubuo na natin itong sculptured ponytail ni M J from Leyte. So ayan, so gawin na natin yung pinakataas, yung ganito guys. Ito. Ayan. So ikot-ikot lang talaga. Tapos talagang massage-massage tayo dun sa hair para may, uh, maayos po natin i-sculpt.
So, eto na mga mamshi kong pretty. Ayan. Ito yung bagong gawa. Oo nga, medyo mataas yun dito. So, papalitin na lang natin itong part na to. Pero ayan na siya. O, diba? So, meron pa yung eksena yan dito dito. Kukuha tayo ng hair sa likod. So, para mas maganda. Tapos, babatuhan pa natin ito. So, ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan, guys. Tapos na siya. So, tuyo, ano na to. Tuyo na matigas na po, guys. As in, super tigas na po nito. So, ang gagawin po natin is, tatanggalin na natin itong mga anek-anek. And then, lilinisin na natin yung mga katulad nito. May mga ano siya. May mga strand-strand pa na hindi nasama. At saka, babatuhan natin, guys. So, kung mapapansin nyo, iba na naman ang damit ko. Kasi <laughs> pinatuyo pa namin ito. And then, nilagyan ko na rin siya ng ganito. Dito sa harapan. Para may eksena at hindi lang siya parang naka-ponytail lamang po. Ayan, so, at dahil dyan, ito, batuhan na natin. And then, ipapakita ko na sa inyo yung final look po nitong wig na to. So, ayan na mga mamshi kong pretty. Natapos ko na tong drag queen wig na to. Ayan, nabatuhan na natin and then super, super tigas na po niya. So, ayan siya. Ayan yung look. Hopefully, magustuhan po ito ng client po natin from Leyte. So, ngayon, it's Saturday. So, medyo papatuyuin ko pa po yung mga ano, glue nung nilagay ko dun sa bato. And then, ipapadala na po natin ito sa Monday. So, sa mga gusto po mag-order po ng drag queen wig po dito sa Wigaloo, mag-message lamang po kayo sa Facebook page po namin ng Wigaloo Enterprise. And then, i-check po natin kung kaya po natin gawin po yung gusto nyo pong drag queen wig. Okay guys, so eto po, dito po nagtatapos ang ating vlog. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa aking kagagahan. And then, sa mga wigs vlog, sa mga hair vlog, at kung anek-anek pa. Maraming maraming salamat mga mamshi kong pretty. Ingat always. Bye!